Pumanaw na ang Liberian doctor na binigyan ng experimental drug kontra Ebola virus. Samantala, tuluyan ng binuwag ni Ukrainian President Petro Poroshenko ang parlamento na naglalayong alisin ang mga supporter ng napatalsik na si President Viktor Yanukovych. Ito ang balita ni Piching Vizcara.
Sa Ukraine, ipinahayag ni Ukrainian President Petro Poroshenko ang ginawang pagbuwag sa kanilang parlamento. Kasunod nito, magtatakda ng snap election sa darating na October 26, 2014. Ayon kay Poroshenko, binuwag ang parlamento upang maalis ang mga taga-suporta ng napatalsik na si President Viktor Yanukovych at maisulong ang economic at political reforms sa bansa. Sa France, inaasahang iaanunsyo na ngayong araw ang mga bagong miyembro ng gobyerno ng France. Ito'y matapos magbitiw sa pwesto ng French government sa pangunguna ni Prime Minister Manuel Valls dahil hindi pagkakasundo sa isyu ng economic policies. Batay sa impormasyon, inatasan ni President François Hollande si Valls na bumuo ng bagong pamahalaan. Gusto umano ni Hollande ng isang team na susunod sa landas na gusto niyang tahakin ng kanyang bansa. Sa Amerika, bumuhos ang mga taga-suporta ng napatay na black teenager na si Michael Brown sa funeral nito sa Ferguson, Missouri. Isang music-filled funeral ang isinagawa para kay Brown na dinaluhan naman ng libo-libong mamamayan ng Ferguson. Sa eulogy ng mga kamag-anak at malapit na kaibigan ni Brown, nanawagan ang mga ito ng makatarungan at walang kinikilingang investigasyon sa pagkasawi ng binata. Sinimulan na ng grand jury ang pagdinig sa mga ebidensya sa kaso habang nagsasagawa na rin ng hiwalay na investigasyon ang US Justice Department. Sa Liberia, pumanaw na ang Liberian doctor dahil sa Ebola virus sa kabila na binigyan na siya ng experimental na anti-Ebola drug na ZMapp. Kinilala ang Liberian doctor na si Abraham Borbor. Ayon kay Liberian Information Minister Lewis Brown, nagkaroon na sana ng improvement ang kalagayan ni Dr. Borbor mula nang bigyan ito ng ZMapp, ngunit kalaunan ay namatay rin ito. Isa si Dr. Borbor sa tatlong manggagamot sa Liberia na binigyan ng ZMapp na nakatulong at nagpagaling sa ilang Ebola patients kabilang ang dalawang US doctors. Sa ngayon na 1,400 tao na ang namamatay dahil sa Ebola, partikular sa apat na West African countries gaya ng Guinea, Liberia, Nigeria at Sierra Leone. Mula dito sa Paris, France, Piching Vizcara, UNTV News, Worldwide.